Sabay na dumating si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at DepEd Secretary at Vice President Sara Duterte sa V. Mapa Elementary School. Pinangunahan nila ang pagpipintura ng mga silya at paglilibot sa mga silid-aralan. Gayun din, kinamusta na din ang mga staff at ang pamunuan ng eskwelahan sa pagsisimula ng Brigada Eskwela. Nagbigay ng 1 milyong pesos ang Pangulo para maging maayos at maginhawa ang karanasan ng mga estudyante na magbabalik eskwela sa August 29.
Mga anak, sa mga bata, talagang buong loob natin para gumanda naman ang kanilang experience. Buong loob natin na tumulong para gumanda naman ang kanilang experience dito sa pag-eskwela.
Isa sa natanong sa Pangulo ay ang paglilipat ng school calendar bago magpandemya. At kanyang sinabi na pinag-aaralan niya kung ano ang dapat gawin, lalo na at malaking epekto ang climate change sa pag-aaral ng mga bata. Gayun din sa mga teaching staff at personnel. Isa pa sa natanong ay ang K-10 curriculum program ng DepEd. Sinabi ng Pangulo na inaayos nila ang programa para mas maging angkop sa mga kabataang Pilipino. Ayon naman kay DepEd Secretary at Vice President Sara Duterte, na ang matatag curriculum ay legacy ng Marcos administration sa basic education ng bansa. Natanong din ang dalawang lider ng bansa sa hiling na taas sahod ng mga guro at kanilang sinabi na pinag-aaralan nila ang long-term outlook para sa taas sahod at ang salary standardization law. Pakinggan natin ang pahayag ng Pangulo at pangalawang Pangulo ng bansa.
Nakita na naman natin kung gaano kahalaga sa lalong-lalo na dito para sa Pilipinas, kung gaano kahalaga na lahat, pati yung mga magulang, yung mga teacher, kung sino man mga volunteer, pagdating sa ating mga anak, sa mga bata, ay talagang buong loob natin na tumulong para gumanda naman ang kanilang experience dito sa pag-eskwela. At ito siguro ay panibago na rin dahil nag-lockdown tayo, nakabalik tayo ng konti, pero ito na siguro ang pinakaunang, ito na yung pinakaunang pasukan na medyo normal after the lockdown. Pero normal, pero marami tayong pinalitan, marami tayong inayos na mga naging reklamo. At yun ang pinagtsatsagaan at pinaghihirapan ng ating DepEd Secretary at saka si Vice President Sara Duterte. Yeah. Oh, sige, let's take a few questions.
Mr. President, magandang umaga po.
Good morning.
In connection po sa Brigada Eskwela, since preparation naman po ito sa darating na pasukan, Mr. President, any update po doon sa mga eskwelahan na nasira ng Bagyong Egay? Based po sa report na nakakarating sa inyo, pwede na po bang magamit yung mga classrooms na sinalanta ng bagyo?
Hindi pa lahat. Hindi pa lahat. Kasi nung tumama yung bagyo, ay sabi namin anong magagawa natin sa isang buwan.
So far, basta kung ano yung kaya natin gawin, together pa with, kasama pa yung ating mga LGU, ay ginagawa ang lahat para maayos natin yung mga nasira. At patuloy naman, dapat ang school building program, pero talagang na malaking sagabal itong weather natin. You want to add something?
Yes, yung mga tinamaan po ng Bagyong Egay, sila po yung priority natin sa budget natin for repairs this year. Pero kung hindi po umabot yung repairs nila by opening ng August 29, ay immediately po i-implement ng ating mga paaralan yung blended learning program natin. Dahil wala na pong learning disruption ang direction ng Department of Education, lagi pong blended learning or in-person classes. So, tutuloy-tuloy ang pag-aaral kahit merong problema sa classroom.
Alright. So, yes, so yun ang naging temporary solution natin. Balik tayo dun sa sistemang mga nabuo natin nung lockdown, kundi pa magamit yung mga school building mga facilities.
Salamat po.
Thank you.
Salamat po.
Next question.
Next.
Next. Alan Francisco, PTV4.
Hi, Mr. President. Good morning. Hi, VP Sara. Magandang umaga po. Sir, can we get your reaction or comment on the launching of DepEd of the Matatag Curriculum, sir?
It's very significant because here we are trying, ang sinusubukan natin gawin ay ayusin ang curriculum para maging mas bagay sa pangangailangan ng mga batang Pilipino. At kasama na rin dyan, the Matatag program includes all our efforts na para pagandahin ang mga international score natin, especially when it comes to STEM at ang tinatawag na STEM subjects. Also, binibigyan natin ng pagkakataon yung mga after 10th grade na mamili kung sila ay mag vocational, mag-technical training o itutuloy nila. So that's more or less the big system changes that we are doing.
Yes, opo. <laughs> Itong matatag curriculum, this is the legacy of the Marcos administration sa basic education natin sa ating bansa. Lahat po nung nakita na problema ng mga international and local education experts natin, inaddress po namin dito sa bagong K-10 na program. Una na dito yung napakaraming learning competencies. So from approximately 11,000, napababa natin to 3,000 ang mga learning competencies. And sa key stages, grade 1 to 3, dati 7 subjects tayo, binaba natin sa 5 subjects with a focus on math and reading. And then ang science natin papasok pag grade 4. Para na ako education expert na. <laughs>
Thank you po.
Thank you, sir. Thank you, VP. Miss Jinky Baticados, IBC 13.
Sir, sinusuportahan niyo po ba yung ipinapanukala, yung opening ng classes ibabalik sa dati sa pre-pandemic schedule? Thank you po.
Oh, pinag-uusapan nga namin eh. We were talking with the teaching staff here. Tinatanong ko sa kanila ano yung preference nila. Kaya pinag-aaralan natin, the DepEd is in the process, sila sa kasalukuyan, ay meron silang ginagawang study kung ano ba talagang pinakamaganda. Siguro ay malaking tanong yan eh. Hindi ganun kasimple yan. Kasi nung pinalitan natin yung schedule dahil may pandemic, tapos ngayon naman climate change ang kailangan natin pag-usapan. Dahil sa schedule ngayon, napakainit at pati yung mga bata hinihimatay na. Kaya kailangan natin isama sa ating pag-aaral yan kung ano yung mga dapat gawin. So, wala naman kaming preference. Mas gusto namin ito, mas gusto namin yun. Hindi naman. Titingnan lang talaga natin kung ano yung pinakamaganda, both for the kids, especially for the children, at saka sa mga teacher, at saka sa mga administrative non-teaching staff. Dahil kailangan papapasukin natin sila, mainit na masyado, baka hindi na kayang gawin ang trabaho nila, magkasakit pa.
Sir, last question, Let Narciso, DZRH.
Good morning, Mr. President. Sir, isa po sa mga ipinangako ninyo noong kampanya, yung pagtaas sa sahod ng teachers. Pero sa proposed 2024 national budget po, walang alokasyon para sa salary increase. Kailan daw kaya yung kanilang dagdag sahod?
Meron tayong increases sa salary standardization law. In tranches yon every year. And noong pagpasok namin last year, pag-upo ko, nag-utos si Pangulong Marcos na mag-procure ng study ng hindi lang yearly increase but the long-term outlook kung paano ba dapat ang increases ng sweldo ng ating mga teaching and non-teaching na DepEd personnel. So we're waiting for the result of that study na nandoon yung increases and then nandoon din yung pagkumpara niya sa inflation at sa mga economic indicators, forecast ng economic indicators sa mga darating na taon.
Thank you. Thank you, Mr. President. Thank you, Malacañang Press Corps. Thank you, Madam Vice President.
Please share, like, subscribe, and comment sa aking channel para updated ka lagi sa kaganapan sa loob at labas ng ating bansa. Hanggang sa muli, magandang araw, Pilipinas.